Huwag pong kalimutan na i-like and share at subscribe ang video na to. Maraming maraming salamat po. Ito, umpisa na ako ng pagluluto ko. Ayan, ginigisa ko na yung kinamatisang manok.
Isang manok.
Menu for today.
Kinamatisang manok.
Kinamatisang manok yan, mga ka-TV.
Menu for today.
Ay, may sabaw sa tag-ulan. Ayan. Ayan po, ginigisa ko na. Masarap ang higop na sabaw. Ayan po, yan. Malapit na yan. May gulay na. Ayan, lagyan ng gulay. So, yun. Ang sarap ng sabaw. Ang sarap higop ng sabaw. Mga ka-TV. Tamang-tama yan sa tag-ulan. Ang sabaw, masarap. Higupin. So, yun. Malapit na po yan mahanguin. Kunting ano na lang yan. Kukuloy na lang na konti. Kasi, hanguin na yan.
Kinamatisang manok. Yan mga ka-TV, menu for today.
So, yun. Hanguin na.
So, ang hanguin natin mga ka-TV.
Ito mga ka-TV. Sarap ng sabaw sa tag-ulan. Yan. Kung bago ka lang sa aking munting channel, huwag kalimutan pong subscribe and like and share ang video. At huwag pong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video.
Oo, ano?
Maraming maraming salamat po. Ayan. Ay pork chop steak. Yeah. Pork chop steak yan po. Menu for today. Ayan.
Pork steak.
Order na kayo, baka kayo maubusan. At malapit na po yan matapos at malapit nang lagyan ng onion. Yun. Ayan na.
Pork chop steak. Yeah.
Munti na lang yan. Hahanguin na.
Menu for today.
Menu for today, pork chop steak. Yan. Kunting oras na lang yan at hahanguin na. Ayan, inigisa ko na yung pang-ampalya kong karne. Ayan. Ayan.
Yung isang order nga niya sa Paris, eh, 180.
Ayan, pork sisig. Menu for today. Pork sisig. At ang merienda ay pansit bihon gisado.
Merienda for today.
Merienda for today.
Bihon.
So bye-bye na mga ka-TV.